Tinitignan ako ng mga dumadaan sa karsada. Ay, meron. Ah, gurami, ang laki. Ay, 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 ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Ano yung... Baha na naman ang Candaba. <laughs> Napakabilis lang po. Kapag uh, bumagsak dito talaga yung tubig dito sa amin, ganyan ang mangyayari. May dala-dala akong dala. Kapag uh, meron tayong pag-agisan, mag-aagis tayo. So yun mga kabida, may nakita akong fishing spot dito. Yan, magandang umaga po. Uh, subukan natin dito mag-agis. Kasi meron akong nakikita na gumagalaw. Hindi ko lang alam kung anong klaseng isda. Yan, ang ganda ng spot. Halos baha na po. Oh. Ito pinatambak nila kaya hindi siya naabutan. Parang may pumupunta din, oh, nangingisda. Yung mga paa nila. Siguro ng mga namimingwit. Ayan po. Oh. Subukan natin dito maghagis. Ito sa spot na to. Ayusin lang natin yung dala natin. Yan, dala-dala ko po. Naka bag lang ang tawag nito. Parang plastic. Yan, ang ganda dito. Oh. First time natin makapunta dito. Yan, dyan, dyan natin susubukan na maghagis po ng... Ayan po, may palatandaan sila na kung tumataas ang tubig, oh, naglagay sila. Nung una nandun siya. Tapos naglagay po ulit. Ayan, tumaas siya. Ah. Subukan natin dito. Subukan natin. Malay natin makahuli, di ba? Hindi lang natin alam kung merong mga sabit dito. Pero try natin para masubukan natin mga kabida. Ayan. Try natin baka masubukan natin. May spot tayo ang pupuntahan. Ayan oh, gumagalaw po eh. <laughs> Ano kaya klase mga isda to? Labo ang tubig eh. Kapag malabo, merong isda sigurado. Try lang natin. Yun oh, may gumalaw dito. May gumalaw po dito banda. <laughs> Dito po, ang baryo na to is, uh, ang tawag nito, uh, yung Paligi. Part din po ng Candaba.
Ayan, mag-ayos tayo ng dala. Try natin para baka makahuli. Panalangin natin wala sabit para hindi tayo lumangoy, sumisid. Yan. Subukan natin dito sa parang imbornal. Unang hagis. Yun. <laughs> Malalim. Malalim siya. Tinitignan ako ng mga dumadaan sa karsada. Tingnan natin kung may uli. Ay, meron. Ah, gurami. Laki. Lapad ng gurami mga kabida. Jackpot, oh, laki oh. Gurami. Tsaka isang janitor. Laki. Laki po ng gurami. Wow. Napakalapad. Wow. Very nice. First cut natin, gurami, tsaka isang janitor. <laughs> Ayos po, nakakahuli yung dala natin. Bali, ginawa ko po dito, tinaas ko na yung tawag nito, yung bulsa nito. Yan. Janitor, dyan ka na lang. First cut, sa laki. Yan. Ganda po. Wala sabit, nakahuli pa. Wow. <laughs> Kita ba? Kita ba? Yan. <laughs> Ang galing po. Ang galing. Ang unang uli. <laughs> Ang laki-laki ng... Ang laki-laki oh. <laughs> First cuts. Ang ganda. Ang ganda po. Subukan natin ulit. Ah, galing. Ay, may water lily. Umalis dito yung water. Ay, pumunta. Subukan naman natin doon banda. Para malaman natin kung may janitor. Ay, janitor. Kung may sabit o wala. Galing. First cuts natin. Maganda-ganda. Bukan natin dito. Balik-balikan lang natin. Hagis tayo. Ay. Pangit yung hagis. Pangit po yung inagis ko. Sumabit dito sa short ko eh. Ayun na. Sabit na nga ata. Ah, hindi. Ah, sabit. Sumabit. Yun lang. Problema. Yun ang sinasabi ko.
Ah! Ay, sabit siya. Ay. Sumabit na. Sumabit siya. Wala pa naman tayong pagtatalian dito. Problema to. <laughs> Sumabit. Sumabit siya. Wala pa naman tayong pagtatalian. Hmm, kunin ko muna mga kabida. Ayusin ko. Lalim oh. Sumabit siya. Pumunta pa naman. Ganda pa naman yung huli natin. <sighs> Ayusin ko lang mga kabida. Magtanggal ako ng bag tsaka damit. So yan mga kabida. Nakuha na po natin yung dala. Bato po pala yung sinabitan. Malaki. Malaking bato. Ah, buti na lang. Ah, hindi tayo ganong, hindi ganong malalim. Hanggang liig lang. Try lang natin dito sa kaninang pinagagisan natin. Hindi gaya nung ginagamit natin sa Taiwan. Kapag ginatak mo ng ganun, warak na. Ito, matibay. Ah. Ayun o, may tumatalon. Hagis tayo ulit dito sa pinagagisan natin kanina. Yun. Ganda nung hagis oh, kanina. Sumabit nga siya. Kaya, di siya bumilog. <laughs> Basang-basa na tayo. Pabayaan lang natin magbaba kasi para maka... Ay, meron. May nanginginig. May nanginginig. Di lang sana janitor. Di sana janitor. Isda sana malaki mga kabida. Nanginginig po eh. Uy, ang bigat. Ano kaya klase ito? Uy! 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 Ang dami! Ang dami! Ang dami! Ang dami! Ano yung klaseng isda yung iba? May mga janitor. Ah, may tilapia. Ang dami. Uh. Uh. Ah. <laughs> Nakakahuli si kabida. Ah. <laughs> Ah, may janitor pa. <laughs> Yan po, janitor. Dito natin pakawalan yung janitor. Ah, mga roo yung nahuli. Roo po. Masarap yung ganito size. Kunin na natin. Ay. Ah. Kunin na natin yan. Ayan na yung pag-asa natin makahuli. May tilapia din. Ah. <laughs> Nanginginig. Kaya pala nanginginig. Mga janitor.
Pwede na yan. Para ka lang kumain ng da ape, tuyo. Yung laki nila. Kahit yung tilapia na to, wild po to kaya hindi na gano'ng lumalaki. Dahil putik. Ang ganda ng hagis na yun ah. Marami-rami. <laughs> Pati janitor oh. Okay. Hagis tayo ulit. Para makarami tayo. <laughs> Oh, sari-sari na yung uli. Ah, lapad na no? <laughs> Oh. <laughs> Kunin na natin yan mga kabida. Oh. Tiyaga-tiyaga ka lang pala dito. <laughs> May spot tayo. Kaso hindi lang sila kalaki yan yung mga isda nandito. Mga baby pa. Pero ayos. Ang importante makakahuli tayo. Bukan natin um- ulit humagis. Isa natin dala. Ayan. Dito naman banda. <laughs> Tinitignan natin yung sabit mga kabida. Para kung <laughs> alam na natin yung pag-agisan natin ulit sa susunod, di ba? Hagis tayo ulit. Umabit. Umabit siya. Umabit. Umabit. Hagis tayo ulit. Yun. <laughs> Malaki-laki yun. Jackpot tayo doon sa isa. Jackpot tayo doon sa isa. Ano kaya to? <laughs> Nagtitinginan yung mga taong dumadaan sa atin. Ano kaya to? Ay, meron, meron. Oh, meron na naman. Oh, meron. Meron pa rin. Oh. Diba? Meron pa rin janitor. <laughs> Pwede na yan. Yung mga ganyan size. Pwede na yung mga ganyan. Pirito mo yan, malutong. Ayos na yun. Yan o. Oh. Diba? Hindi ka na bibili.
May isda maliit. Pakawalan natin. Hindi nawawalan talaga yung ito, janitor. Nakarami na tayong janitor. Yan. Huwag natin ibalik kasi yung mga uh, <laughs> kalat na yung isda natin, no? Oh. Dami-dami na. Tayo ulit. Dito na lang. Yan, sana may huli po. Sana may huli. Ah, wala. Wala siyang huli. Kahoy yung nahuli. <laughs> Kahoy po yung nahuli. Doon tayo sa taas sumagis. Tapos, mamaya, magpapahinga muna tayo. Para kung may isda man, lalapit po sila. So yun mga kabida, subukan po natin dito. Ah, meron mga tanim pala dito, oh. Mga gulay. Mga talong. Yan po mga talong. Kaso yun, nabutas sila ng tubig. Subukan natin dito maghagis. Baon lang natin yung camera natin. Bah. Baka dito meron. Tingin-tingin lang ng spot. Meron na tayong kakat siyang cook. Kahit paano mga kabida. Tignan natin to.
<laughs> Mabigat, to, mabigat lang ihagis pero sulit naman. Matibay po. Hindi siya basta-basta masisira. Tingnan na natin kung may uli o wala. Ah, may uli, biya! Ang laking biya mga kabida. Biya ba? Janitor yata. <laughs> Hindi ko alam kung biya o janitor. Ah, biya nga. Malaking biya. Ay, hindi siya gaano kalaki yan. Ha. <laughs> Biya naman, masasarap yung mga nahuli natin ah. Kanina, tawag nito, ah, uh, gurami. Ngayon, biya. Hmm, biya. Tsaka janitor. Yan. <laughs> May isda talaga yung ilog. Ayan. Agis tayo. Kahit maka twenty lang ako ng agis, kung puro biya, ayos na. Panalo po. <laughs> Ayun, medyo malayo. Medyo malayo siya. Agis tayo ulit. <laughs> Ang layo. Agis tayo ulit. Yun. Agis tayo mga kabida. Agis tayo ulit. Layo natin. Yun. Sa tingin ko nagsumbong yun eh. Nagsumbong yung malaki. Sabi niya, meron tayong kalaban. Nandiyan si Jollibee. Nanguhuli. <laughs> Kaya di tayo makahuli. Last na to. Ay, magluto naman pagka-uwi. Ay, may nanginginig ah. Janitor?
Janitor fish. Yan oh. <laughs> Ang laki. Ang laki-laki ng janitor fish. Oh. Okay na yan. Kunin ko lang yung biya. Nasaan yung biya? Uy, nagis. Ay. Hmm. Ito po yung biya. Pinabuhay ko yung mga iba para pagdating natin doon, fresh pa. Yan oh, buhay na buhay. Buhay na buhay. Ito yung pinakamalaki talaga oh. <laughs> Ah, pwede na to. Pwede na tayong magluto. Ah, merong nahuli sa loob oh. Ah, maliit lang siya. Karpa po. Pakula natin. Linisin muna natin yung dala natin. Tanggalin ko yung putik-putik. Tapos uwi na tayo at magluto. Pasok muna yung dala natin para di mapitpit yung mga isda. Ayan, buhay na buhay pa po. Umiingay nga pa. Para hindi sila mapitpit sa loob. Ayan, dito natin sa gilid niya nilagay. Para makapagluto. Anong talapad nito? Kala ko marami to. Natsyempohan ko lang siguro. Ah, pwede na yan. Paksiw kayo ngayon.